Yes po sir, doon po sa mga na-recover po ng mga possible human remains po doon sa Taal Lake. Challenge po doon dahil matagal na nga pong nakasubmerge ay medyo wala na po tayong po doon sa matagal na pong nakasubmerge, parang contaminated na po. Yung tatlong cadaver po na na-recover po sa isa sa sementeryo po sa Batangas, tatlo pong DNA profiles po ang nakuha po doon, dalawa lalaki po at isang babae po. 23 po kasi lahat yung voluntarily submitted yung kanilang DNA profile po just to cross-match po doon sa mga na sinisid po ng mga remains. At gusto ko rin pong kuhanin din po yung mga pagkakataon na ito. Baka meron pa po tayo dyan na makakapanood po nito na may mga kaanak doon sa mga missing sabungero ay kung makikita po nila yan, immediately coordinate with us para po madala po natin sila sa forensic group at makuhanan din po ng DNA.
Malalaman nyo very soon. Meron kaming bagong testigo. Hindi lang yun, tsaka hindi lang to testimonial evidence, may real evidence na involved dito. Meron ditong totoong ebidensya na meron itong sariling ebidensya pa na kalakip kasama nito.
Mga kinasuhan po namin, siyempre yung aming talagang matagal nang hinala, si Mr. Atong Ang.
Lima tong ano nito eh, parang major player nito sa missing sabungero.
Sino yung panlima?
Isama ko na yan si Ma'am Gretchen Barretto.
2 taon na ang lumipas mula nang biglaang mawala ang 34 na sabungero. Hanggang ngayon, hindi pa rin alam ng mga pamilya kung nasaan na ang kanilang mga mahal sa buhay. Pero nitong mga nakaraang araw, may bagong nangyari. Lumabas na ang resulta ng DNA test at may dalawang bagong testigo na nagsalita. Ang tanong ng marami, ito na ba ang simula ng paglabas ng buong katotohanan? O may mas malalim pang nangyayari sa likod ng mga ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Matagal nang inuugnay ang pangalan ni Atong Ang sa pagkawala ng mga sabunghero. Ayon sa mga pamilya ng biktima, nagsampa na sila ng kaso laban sa kanya at sa ilang kasama niya. Kabilang sa mga isinangkot ay ang aktres na si Gretchen Barretto at dating NCRPO chief na si General Jonnel Estomo. Ang mga kasong isinampa ay serious illegal detention at multiple murder. Isa sa mga unang lumantad ay si Julie Donondon Patidongan na tinuturing na pangunahing whistleblower. Ngayon, may dalawang bagong testigo na rin na nagsalita at nagpapatunay sa mga sinabi ni Patidongan. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, may testigo na nagsabi na si Atong Ang ang nag-utos sa mga nangyari. Aniya, si Atong ang pinuno ng grupo na responsable sa pagkawala ng mga sabunghero.
Dagdag pa rito, kasama sa mga isinampang reklamo ang mga affidavit o pahayag ng mga testigo, kabilang na ang kay Patidongan at ng mga kapatid niya. Habang may inaasahang pag-usad sa kaso, may lumabas ding balita na ikinadismaya ng marami. Ang mga buto na nakuha sa Taal Lake ay hindi tumugma sa DNA ng kahit isa sa mga nawawalang sabungero. Ayon sa PNP, posibleng kontaminado na raw ang mga buto kaya hindi makuha ang eksaktong pagkakakilanlan. Ngunit dahil dito marami ang nagtatanong, paano nangyari ito? Totoo bang kontaminado ang mga ito o sinadyang burahin ang ebidensya? Hindi lang ito tanong ng mga pamilya kundi tanong na rin ng sambayanan. Si Charlene Lasco, kapatid ng isa sa mga nawawala, ay nagsabing matagal na nilang pinaghihinalaan si Atong Ang. Ganito rin ang pahayag ng kapatid ni Michael Bautista na nagsampa rin ng reklamo. Ngayon tila mas lumalakas ang loob ng mga pamilya dahil may mga taong handa ng magsalita. Pero sa kabila nito, may mga agam-agam pa rin. Bakit ngayon lang lumabas ang mga testigo? Bakit hindi pa rin malinaw kung nasaan ang mga biktima? Ayon sa ilang netizens, hindi sapat ang salaysay kung wala namang matibay na ebidensya. Ang mga pamilya ay umaasang magtutuloy-tuloy na ang kaso para makamit na nila ang hustisya. Pagkatapos lumabas ng mga pangalan ng mga testigo at makumpirma ng DOJ na may basehan ang mga kaso, mas lumilinaw ngayon kung gaano kalalim ang galaw ng grupong ito. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, si Atong Ang daw mismo ang tinuturing na pangunahing galaw sa likod ng operasyon ng e-sabong sa bansa. Aniya, si Atong ang tinatawag na main player. Siya raw ang nagbibigay ng pera para sa mga gawain, kabilang na ang mga ipinag-uutos sa mga pulis na sangkot. Isa sa mga dating tauhan ni Atong, si Dondon Patidongan, ay nagsabing mismong si Atong ang nagpapagalaw sa mga pulis na nagsilbing parang contractor para isagawa ang mga plano. Ibig sabihin, hindi lang ito simpleng kaso ng pagkawala. May mas malawak itong saklaw. Ayon kay Remulla, kapag isang organisadong grupo ang sangkot sa krimen, lalo na kung mataas ang pwesto ng pinuno, mahirap itong patunayan. Kaya mahalaga na malitis ito sa tamang proseso at may sapat na ebidensya. Binanggit rin ni Remulla na si Gretchen Barretto ay hindi pa kumpirmadong respondent pero maaari raw ituring bilang person of interest. Ang mas nakakagulat ayon kay Dondon, hindi lang siya ang dating kasamahan sa grupo ni Atong. Pati ang dalawang kapatid niya na sina Jose at Elakim Patidongan ay sangkot rin noon. Lumalabas na silang tatlo ang tinutukoy ng ilang pulis bilang missing link sa kaso.
Sabi ni Dondon, hawak nilang magkakapatid ang mga mahahalagang impormasyon bago, habang at pagkatapos mawala ang mga sabunghero. Noong 2022, may natanggap daw na utos ang dalawa niyang kapatid mula kay Atong, ipinadala sila sa Cambodia. Ayon kay Dondon, pinatakas sila para hindi na makapagsalita. Pero ngayon, nagsalita na sila. At ayon mismo kay Dondon, kami ang may hawak ng susi para malutas ang lahat. Hindi lang basta dating kasamahan si Ella Kim. Kinumpirma ni Dondon na siya rin ang lalaking nakita sa CCTV na nagwi-withdraw ng pera gamit ang ATM card ng isa sa mga nawawalang sabunghero na si Melbert John Santos. Hindi raw ito basta aksidente. Ayon kay Dondon, may utos mula sa isang pulis para silipin ang laman ng ATM. Gusto raw nilang malaman kung malaki ang panalo ng sabungero. May hinala sila na may dayaan kaya't tinutukan ito ng grupo. Dito mas lalo nating naiintindihan na hindi lang basta pagkawala ang nangyari, kundi mayroong planadong galaw, may mga taong inutusan, at may pera na gumagalaw sa likod ng lahat. Habang ipinapangako naman ng gobyerno na walang sino man, maging gaano pa man siya kaimpluwensya, ang ligtas sa batas, nagpapatuloy pa rin ang pagsusuri ng DOJ sa mga isinampang reklamo. Sabi ng Prosecutor General na si Richard Fadullon, hindi pa pwedeng ilabas ang lahat ng pangalan dahil nasa proseso pa ng pagbubusisi ang reklamo. Pero kung totoo ang lahat ng mga salaysay, posible nga ba na tuluyan ng mabuwag ang grupo ni Atong? O may mas marami pang kasangkot na hindi pa lumalabas ngayon? Matapos ibunyag ni Dondon Patidongan na ang kanyang kapatid na si Ella Kim ang nakita sa CCTV habang nagwi-withdraw gamit ang ATM ng nawawalang sabunghero, may isa pang bahagi ng kwento na mas lalong nagbigay liwanag sa kaso. Ayon kay Dondon, utos daw mismo ni Atong Ang ang pagche-check ng account ni Melbert John Santos para malaman kung malaki ang napanalunan nito bago ito nawala. Para sa iba, parang ordinaryong pag-withdraw lang ito. Pero para sa mga pamilya ng mga nawawala, malaking ebidensya ito. Ipinapakita raw nito na may mga taong nagmamatyag sa mga galaw ng mga sabunghero. At posibleng ito ang nagsimula ng mas malalim na operasyon na nagdulot sa kanilang pagkawala. Habang tuloy ang mga paglalantad ng magkakapatid, may mga pagsubok pa rin. Isa sa mga alegasyon ng PNP ay may CCTV raw na nagpapakita na si Jose Patidongan, isa sa mga kapatid ni Dondon, ay kasama raw sa pagbitbit sa nawawalang sabunghero na si Michael Bautista. Mariing itinanggi ito ni Dondon.
Ayon sa kanya, hindi tugma ang itsura ng lalaki sa video sa kanyang kapatid. Ang height daw ni Jose ay 5'5" hanggang 5'6" lamang, samantalang ang lalaki sa video ay kasintaas mismo ni Michael Bautista na halos 5'9". Malinaw para kay Dondon na maling tao ang tinuturo ng PNP. Hindi lang doon natapos ang usapin. Sinasabi rin ng ilang ulat na naaresto raw ang mga kapatid niya sa Cambodia, pero ayon kay Dondon, wala ring katotohanan ito. Lalo pat sila raw mismo ang lumapit sa mga otoridad para tumulong sa investigasyon. Sa kabilang banda, patuloy pa rin ang paghahanap ng pisikal na ebidensya. Ayon sa PNP, ilang buwan matapos ang mga ulat ng pagkawala, may mga bahagi na raw ng katawan at buto na na-recover mula sa Taal Lake at isang sementeryo sa Batangas. Tatlong DNA profiles ang nakuha mula sa mga buto sa sementeryo, dalawang lalaki at isang babae. Ngunit sa pagsusuri, wala ni isa sa mga ito ang tumugma sa 23 DNA samples ng mga pamilya ng nawawalang sabongero. Ayon sa forensic team, maaaring matagal na raw nakababad sa tubig ang mga buto kaya't nasira na ang DNA at mahirap na itong makilala. Ganito rin ang naging resulta sa mga butong nakuha sa Taal Lake, lahat negatibo sa match. Pero kahit paulit-ulit na kabiguan, hindi sumusuko ang mga investigador. Patuloy ang panawagan ng PNP sa mga kaanak na kung may maalala silang gamit, damit o kahit anong piraso na maaring makapagbigay ng lead, mahalagang i-report ito. Kahit maliit na detalye, pwedeng maging susi. Kamakailan lang, may mga bago ring buto at bahagi ng katawan tulad ng spinal column ang nakuha. Isinasailalim na ito sa bagong forensic process. Pero sa ngayon, wala pa ring tiyak na sagot kung ang mga butong ito ay konektado sa kaso. Habang tumatagal, mas lalong nababahala ang mga pamilya. Nasaan na nga ba ang kanilang mga mahal sa buhay? Buhay pa ba sila? O sadyang tinanggal na sila ng tuluyan ng mga taong may koneksyon sa krimen? Habang patuloy ang investigasyon, mas dumarami ang tanong kaysa sa sagot. Marami ang umaasa na kung totoo man ang mga paratang na ito, managot ang mga dapat managot. Hindi na bago sa atin ang ganitong issue, pero ang tanong, may mangyayari ba sa huli? Sana hindi ito matulad sa mga kasong nawalan ng saysay noon. Ikaw, ano sa tingin mo? Dapat bang pagkatiwalaan ang mga sinasabi ng testigo? O baka may ibang motibo lang ito? I-comment mo ang opinion mo sa baba. At huwag kalimutang mag-like at subscribe kung gusto mo ng mas maraming update sa mga ganitong balita. Salamat sa panunood.